Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon po ay isusumada naman po natin itong ating petsa ngayong August 31, 2023 at September 1, 2023. Ayan mga idol, para po sa mga subscribers natin, sa mga followers po natin dyan, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyo. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayong August 31. Ayan, dito po tayo sa August. Yan ay 8 pa rin po tayo dito. 31 sa ating petsa at 23 sa ating taon. Ayan, kagaya ng dati, simplify muna natin yung mga numero natin. Dito, 0 plus 8 is 8. 3 plus 1 is 4. At 2 plus 3 is 5. Ayan, ganyan pa rin po sa bandang gitna. Ayan, 8 plus 4 is 12. At 4 plus 5 is 9. Ayan, dito rin po sa bandang baba. 12 plus 9 is 21. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong 21. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine lang po natin ulit itong tatlong numero natin dito. 8 plus 4 plus 5 is 17. Ito naman po yung pangalawang numero natin, 17. At pwedeng-pwede na rin po natin matayaan yung kombinasyon na yan. 17, 21. O kaya naman po ay 21, 17. Ayan, pwedeng-pwede na po yung kombinasyon natin ito. At para mas marami pa tayong mga numero na pwedeng pagpilian, ito pong dalawang numero natin dito, isisimplify din po natin yan bago po natin yan isumada. Ayan, unahin natin yung 17, 1 plus 7 is 8. At dito sa 21, 2 plus 1 is 3. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon. 8 tsaka 3. Ayan, dito tayo sa 8, kukunin muna natin itong 17. Sumada 17, 1 plus 7 is 8. Pwede rin po dyan ang 35. Sumada 35. 3 plus 5 is 8. At pwede rin po yung 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. At dito naman po sa 3, kukunin natin ang 21. Ayan, sumada 21. 2 plus 1 is 3. Pwede rin po ang 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3. At pwede rin po ang 39. Ayan, sumada 39. 3 plus 9 is 12.
Ayan mga idol, yan po yung ating mga numero na pwede po natin pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayong August 31. Ayan, meron po tayong 8, 17, 35, 26, 3, 21, 30, 12, at 39. Rumble lang po natin yung mga numero natin. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga kursunada po natin mga numero para po sa ating pong mga kombinasyon na pwedeng matayaan. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan yung 12, 12, 26, 8, 21, at 17, 3. Ayan mga idol, ito naman po yung ating mga sample na nakuha o mga kombinasyon po natin napili dito po sa ating sumada ngayong August 31. Ayan, meron po tayong 12, 26, 8, 21 at 17, 3. Pwedeng pwede nyo pong matayaan itong mga sample natin ito kung nagustuhan nyo po sila. Pwede rin kayong magdagdag o kaya naman dito po sa taas kumuha. Ayan, kaya na lang pong bahalang pumili dyan kung ano pa po yung mga kursunada po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong August 31, 2023. At next naman po natin yung ating advance sumada. Ayan, para naman po ngayong September 1, 2023. At bago po natin yan simulan, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po natin mga viewers na ito pong mga sumada po natin ay mga gabay lang po yan sa mga pagtaya po natin. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas na mga numero o mga bola sa ating pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwedeng tayaan sa umaga, sa hapon, o kaya naman po sa gabi. Depende po sa oras ng bola sa ating pong mga lugar. At pwede rin po ito sa lahat po ng lokasyon. At ayun mga idol, umpisan natin. Dito po tayo sa ating sumada ngayong September 1. Ayan, dito po tayo sa September, yan ay 9. Ayan, 9 na po tayo ngayon dahil nasa ika-9 na po tayo ng buwan ng taon. 1 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po yung gagawin natin. Simplify pa rin natin yung mga numbers natin dito. Ayan, 0 plus 9 is 9. 0 plus 1 is 1. At 2 plus 3 is 5. Dito rin po sa bandang gitna. 9 plus 1 is 10. At 1 plus 5 is 6. Ayan, ganyan din po sa bandang baba. 10 plus 6 is 16. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong 16. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito.
9 plus 1 plus 5 is ayan, 15. Ayan mga idol, yan po yung pangalawang numero natin at yan ay 15 at meron tayong 16. Pwedeng pwede na pong kombinasyon yan. Pwede na rin po nating matayaan yan. 15, 16. O kaya naman po ay 16, 15. At ayun mga idol, dahil 2 digits po yung mga numbers natin, sisimplify din po natin yan bago natin po sila isumada. At unahin po natin yung 15, 1 plus 5 is 6. At dito naman sa 16, 1 plus 6 is 7. Ayun mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon, 6 tsaka 7. Ayan, unahin po natin yung 6, kunin natin ang 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin po ang 33, sumada 33. 3 plus 3 is 6. At 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6. At dito naman po sa 7, kukunin muna natin itong 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin po ang 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7 at 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7. Ayun mga idol, yan po yung mga numero natin pwede po natin pagpilian. Meron po tayong 6, 15, 33, 24, 7, 16, 25 at 34. Ayan, rumble pa rin po natin. Pili lang po tayo kung ano po yung mga numero o mga kombinasyon pong kursunada nating matayaan. At dun sa ating sample, kinuha naman natin dyan yung 34, 34, 15. Pwede rin po dyan yung 24, 24, 7 at 16, 33. Ayan mga idol, yan po yung mga sample nating nakuha dito po sa ating sumada ngayong September 1. Ayan, meron po tayong 34, 15, 24, 7 at 16, 33. Ayan, sa mga sample natin ito, pwedeng pwede nyo rin pong matayan yung mga yan kung nagustuhan nyo po sila. Pwede naman kayong dito sa taas kumuha kung ano pa po yung mga nagugustuhan pa po natin mga kombinasyon dyan. Rumble lang po natin, pili lang po tayo kung ano po yung mga personada po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong August 31 at September 1, 2023. Maraming maraming salamat po.